Aminin mo na na nagpapanggap lang kayo ni Denver na may relasyon kayo. Ano, sabihin mo na yung totoo. Aminin mo na na nagpapanggap lang kayo para itago yung totoong intensyon mo na agawin yung sa akin.
Siguro nga, tamang panahon na para harapin ko ang katotohanan.
Matagal ko nang alam ng lahat! Yung tungkol sa'yo, kung sino ka at ano ka! Bakit mo ba ako kailangan saktan? Alam mo, matitiis ko sana ang lahat eh. Kung hindi mo lang pinapangalandakan sa lahat ng tao na bakla ka!
What?
No! Ayoko na! Napahiya na ako. Nayurakan yung pagkababae ko. Ayoko na! Ayoko na kita makita! Umalis ka na dito! Tapos na tayo! Umalis ka na!
Divina.
I'm so sorry!
Iho, I think we should be with Divina right now. She must be having a tough time.
Divina.
Nakakahiya!
Divina, I'm sorry about that.
Alam mo naman yung pinagdaanan ko, di ba? Kilala mo ko, Leilani. Pangarap ko lang naman magkaroon ng isang buo sariling pamilya eh. Pero nawala lang yun nung iniwan ako ni Lupe. Kaya nung, kaya nung nakita ko si Princess, nagkaroon ako ng panibagong pagkakataon. Para matuloy yung pangarap ko magkaroon ng isang pamilya.
Hindi ka ba nagtataka na pinagtagpo ang landas natin? Na parang ginawa ng tadhana na magkita kami ulit ni, ni Princess. Siguro binibigyan tayo ng pagkakataon na itama ang mali at hindi tayo mabuhay sa kasinungalingan.
Sa palagay mo ba, matatanggap pa ni Divina si Princess? At kaya pa ba niyang mahalin si Princess? Kung hindi lumaki sa kanya.
Hindi mo ako naiintindihan.
Anong hindi ko naiintindihan?
Sa tingin mo kung sinabi mo sa kanya yung totoo, magiging mabait pa siya sa'yo? Hindi! Hindi mangyayari yun! Ipapakulong ka nila, ilalayo ka nila sa anak mo. Gusto mo ba yun?
May tinatago ka ba sa akin? Meron ba akong hindi alam tungkol kay Princess?